Mo, Kong. Huwag ka magpaina-ina, yung bulitas mo, huwag igalaw mo.
Hindi totoo yan.
Diyan, sa itlog mo.
Bola lang.
Ito yung itsura na may bulitas, oh. Yan. Huwag kang kumpiyansa dyan. Sabay-sabay! Yung pala hubog. Kong, mali yan, Kong. Baliktad. Nagkaka... Ikaw yung nagkakaiba, Kong. Kong! Mali ka nga. <laughs>
Ba't ako na naman? Naman naman!
Ma- mali ka nga, Kong. <laughs> Ano ba yan, Kong? Mali nga yan. Na, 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 na. Oscar! Ikaw nga, Oscar! Oscar!